So what's up mga idols, video na to, papakita ko lang sa inyo yung naging progress ng aking base since noon na bumalik ako maglaro ng Clash of Clans way back January 31, 2025. So that was 4 months or 5 months ago na. Then I was Town Hall 15 by that time. So meron lang mga ilan-ilan na dapat i-upgrade bago makapag-proceed sa pag-upgrade ng Town Hall 16. So in-upgrade ko muna siya and after 15 days or 2 weeks, nakapag-upgrade na ako sa Town Hall 16. So that was February 15, 2025. So 15 days lang, Town Hall 16 na yung account ko. And na-realize ko sa pag-explore ko ng game na ang bagong meta na pala ngayon talaga sa Clash of Clans is yung mga equipment. So ang ginawa ko, in-upgrade ko muna yung mga dapat i-upgrade sa Town Hall 16, which is yung army. O yung nag-focus ako sa mga army ng Town Hall 16. And ang ginawa ko na hindi ako nag-upgrade ng mga defense sa Town Hall 15. And nag-proceed na agad ako sa Town Hall 17. And after 2 months and 5 days ng paglalaro, na-max ko naman yung mga required para makapag Town Hall 17 dito sa Clash of Clans. So as you can see dito sa aking base, hindi ako nag-upgrade ng mga defense ng Town Hall 15. Kinuha ko lang talaga yung mga required. So basically, ang ginawa ko, nirush ko yung aking main account to Town Hall 17. So nag Town Hall 17 ako after 2 months and 5 days. Tapos ang ginawa ko, same scenario lang, kung ano yung ginawa ko ng Town Hall 16, fino-focus ko lang yung aking army. So ayan, makikita natin dito sa aking base na halos wala na akong i-upgrade na mga army. Upgradable using Elixir and Dark Elixir. So technically, makikita natin dito sa aking Hero Hall na na-max level ko na yung aking tatlong hero. Tapos yung aking Barbarian King, magmamax na siya sa level 100. So meron pang 4 days. May 3 days and 20 hours para may max ko to. More or less, nasa 4 days. So kapag i-upgrade ko siya for level 99 to level 100, siguro abot din siya ng around 1 week. Mga 7 days mahigit. So kung pagsasamahin natin yung duration ng current upgrade nitong aking King at saka yung upgrading time from level 99 to level 100, siguro aabutin siya more or less nasa 10 days. So probably makakapag-upgrade na ako ng mga buildings o ng mga defense ng aking main account probably mga first week ng June. So ganun siya. So yung duration ng pag-max upgrade ng aking mga army from Town Hall 15 to Town Hall 17, inabot din siya ng 4 months. So sabihin na natin 4 months and 1 week, mga nasa ganyan. Sabihin natin nag-start ako first day ng February up until now. Diba? Tapos yung gaya na sabi ko, may additional tayong probably mga nasa around 1 week to 10 days yung upgrading time nitong Barbarian King para may max ko siya. So magagamit ko na lahat ng aking hero na tuloy-tuloy without using hero potion. So sa mga pet naman, so ito hindi kasi natin to pwedeng madaliin kasi pwede lang natin siya i-upgrade one at a time. So na-max ko naman yung iba, yung ayan, pamax na yung aking Angry Jelly. So yung next ko naman dito yung Sneezy. Siguro yung unang first batch lang ng mga pets, sila lang yung hindi ko kagad na i-upgrade kasi mas nakikita ko na mas useful itong mga new batch of pets sa Clash of Clans. So kaya ito yung mga minamax ko muna. Itong Angry Jelly, itong Sneezy, Spirit Fox, so itong Phoenix, yung mga yan. So hindi ko naman to problema kasi may mga pet na magagamit yung aking hero. Apat lang naman yung mga pet na pwedeng gamitin na sabay-sabay. So hindi ko naman siya magagamit. So meron naman ako mga pet na pwede ditong gamitin na nasa max level na. So kung pagdating naman dito sa aking laboratory, makikita natin dito na ayan. So kaya nga nasabi ko, naka Marami rin ako hindi na i-upgrade dito kasi nga one at a time lang ang pag-upgrade nitong laboratory. So ang ginawa ko na lang dito sa laboratory, so yung ginagamit ko ngayon na attack strategy is yung Root Rider, which is para sa akin ito yung pinaka naging effective na ginagamit ko attack strategy sa lahat ng mga base, sa lahat ng current situation. And hindi ko naman talaga i-ginol, i-max lahat agad ng aking army kasi nga yung pag-upgrade nito is one at a time lang. Siguro mahahabol natin to along the way kapag nag-upgrade na ako ng mga defense dito sa aking base. Minsan nga naiisip ko baka mas mauna pang matapos yung upgrade ng mga defense compared sa upgrade ng laboratory. So hindi ko lang na-compute kung ilan yung magiging duration niya, pero I guess ganun yung mangyayari kasi nga one at a time lang ang pag-upgrade dito sa laboratory. So bukod pa doon, ano pa ba? So yung mga storages ko naman, meron lang din ako dito naiwan na isang elixir storage. So yan, 10 days din siya. Sasabay ko na siya right after siguro ito. Pag natapos yung upgrade nitong mga elixir storage ko, siguro yan ay susunod. Yan nag-iisa na yan. And yan, yung mga storages na yan, yung pet, yung blacksmith, diba? Yung hero hall, tapos na yan. Yung aking army camp, tapos na rin. So wala na akong problema dyan. So basically, wala na talaga ako i-upgrade sa aking mga army kasi natapos na siya within 4 months ng tuloy-tuloy na pag-upgrade dito sa aking main account. So pagdating naman sa mga collector tsaka sa mga gold mine, makita natin dito na naka-ano na siya, naka-supercharge na siya. So hindi ko lang lahat na ginawang 3 star o yung parang ito, yung parang 3 lightning logo ng supercharge lahat ng aking mga collector kasi makikita natin dito, ayan. So pretty much useless yung kapag in-upgrade siya, ang madadagdag lang sa kanya is yung hit points. So magko-consume din siya ng 3 days and 4 hours. So hindi ko na siya priority i-upgrade. Pero siguro later on, pa isa-isa, i-upgrade ko to para lang mawala siya dito sa listahan dito. So ayan, para mabura lang siya dyan, yung nagko-consume ng elixir. Kasi para sa akin, gusto ko talaga na makita na wala na nagko-consume ng elixir at dark elixir. So ang magko-consume na lang ng elixir is yung aking walls. So kapag dumating na kasi sa ganung point, parang hindi mo na problema yung army mo. Makakagawa ka na ng mga attack strategy. Wala ka ng problema sa iyong mga army as long as nakuha mo na yung mga gusto mong army sa pag-attack sa Legend League attack, sa pag-farm, sa pag-loots, or sa Clan Wars, Clan War League. So ganun siya kaganda kapag inuna natin yung ating mga army. So pagdating naman sa mga equipment, sa tingin ko na i-max ko naman yung mga equipment na effective gamitin sa ginagamit ko attack strategies. Meron lang akong ilang epic equipment, hindi siya ganun kadami. Unlike dun sa mga ibang player ng Clash of Clans na kahit low town hall level pala sila, kompleto sila ng epic equipment, tas katataas ng level. Pero sa akin ito, ngayon pala ako nagsisimula mag-epic equipment, mag-upgrade ng mga equipment. So hindi ko muna lahat in-upgrade. Ang in-upgrade ko lang muna, sa tingin ko ito yung pinakamadalas ko magagamit, which is para sa akin ito. Yan yung spiky ball. Yan. Nakikita ko kasi talagang napakaganda. Sobrang ganda ng epic equipment na yan para sa Barbarian King. Tsaka itong Earthquake Boots. So hindi naman siya na-required pa levelin, pero napalevel ko siya sa level 5. So sa mga recommended upgrade ng mga equipment, yung Earthquake Boots is level 1 upgrade lang siya talaga. So sa Archer Queen naman, itong Giant Arrow at saka itong Healer Puppet. So yan, minamax ko na rin siya. Siguro makikita mo yan sa mga shorts na ginawa ko. Tapos dito sa Minion Prince, hindi ko muna siya i-minax kasi mas priority kong i-upgrade itong mga equipment ng aking Barbarian King. Siguro later on kapag nakapag-max na ako ng mga equipment sa Barbarian King, mag-focus naman ako ng equipment dito sa aking Minion Prince. So yung Grand Warden ko naman, ganun din. I-max ko na yung pinaka-basic na equipment para sa Grand Warden. Siguro later on, magmamax din ako ng equipment sa aking Grand Warden kapag meron na ako mga extra na mga ores para i-upgrade itong mga equipment na to. So sa Royal Champion naman, makikita mo dito, ang priority ko talagang kuhanin sa kanya is yung Electro Boots, and minax level ko talaga siya as soon as I can. Hindi naman siya required na i-max level, pero para sa akin, ito yung equipment na magagamit ko talaga sa attack strategies na ginagamit ko ngayon, which is yung Royal Champion Charge gamit yung Invisible Spell. So bali yan yung mga equipment na ginagamit ko ngayon. And sa mga equipment na yan, nakakagawa naman ako ng attack strategies na nakakapag 3-star ako even sa Legend League. So sa current situation ko ngayon, sa tingin ko magiging minimum na lang yung problema ko dito sa aking army sa Town Hall 17. So paisa-isa yung upgrade ko sa aking laboratory, pati sa aking pet house. So sa aking hero naman, right after ko may max level yung apat, so ibig sabihin matutulog na yung isang hero, which is yung Minion Prince. Yan na yung hahabulin ko ng level up to level 90. So medyo mahaba pa yung level na habulin ko sa kanya, pero okay lang kasi meron naman na ako magagamit na apat na hero na nasa max level, which is itong traditional hero na naabutan natin bago pa lumabas yung Minion Prince. So ayan, makikita natin dito sa list na wala na talaga. Hindi makikita mo, puro gold consume na lang siya, yung elixir at saka dark elixir. Hindi ko na siya magagamit, hindi kagaya ng gold. So magagamit ko na lang yung aking elixir for wall consumption na lang at saka dito sa laboratory. So yung sa dark elixir naman, magagamit ko naman siya sa natitira kong hero, which is yung Minion Prince, at saka sa mga natitirang hindi max level na pet dito sa pet house. Bali matatapos na itong May season and may mga spoiler na na lumalabas sa bagong content. Lalabas itong June season. And yun lang, bali dito na po matatapos yung aking video mga idol. Salamat po sa panonood. Kung pinapanood nyo po itong video na to, maraming salamat po sa inyo. And salamat po sa pagsubaybay dito sa aking Clash of Clans journey dito sa Town Hall 17. So hopefully mamax ko na to bago matapos tong taon, and probably bago matapos tong taon, siguro baka most likely mga next year <laughs> lumabas na yung Town Hall 18. Panibago upgrading na naman, di ba? Walang katapusan, never ending upgrading. Pero as long as nag-enjoy tayo, tuloy-tuloy lang, di ba? So yun, bali pasensya na po kung ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi medyo naging busy nito mga nakarang linggo. Sunod-sunod yung mga naging lakad namin. Nagkaroon kami ng bakasyon sa Bataan. And itong week lang na to, galing kami sa Ilocos. Attend kami ng palarong pambansa <laughs> dun sa pamangkin ng aking misis. Minsan nga na-imagine ko nung umattend ako dun, sana nagkaroon din ng palarong pambansa <laughs> yung mga e-games kagaya nitong Clash of Clans. So yun lang, <laughs> imagine ko lang. Diba? Sino kaya makasasali dun, diba? Ang dami rin siguro. So hopefully kayo rin na nag-enjoy kayo sa paglalaro ng inyong account, ng inyong Clash of Clans account. Yun lang, tuloy-tuloy lang tayo sa paglaro ng COC. Enjoy lang, sana wag kayo na-stress sa game na to. So ginawa nga tong game na to para mag-enjoy tayo and para mawala yung ating mga stress. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At wag na wag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. And kung pinapanood nyo po itong video na to hanggang sa part na to, magbabato po ako ng link sa baba ng mga pwede natin pag-giveaway sa mga mahilig manood sa ating channel. Hopefully, isa ka sa makakuha ng ibabato kong giveaway dito sa aking channel. Specifically dito sa video na to. So, i-click nyo na yung description down below para ma-check nyo yung giveaway na pwede natin ipamigay dito sa video na to. Salamat sa sponsor natin kay Supercell. Maraming maraming salamat po. So, yun lang. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.